So, ang blue water doon sa atin ay kabundukan. Ito naman. Ito ang blue water dito. Di ba ang ganda ang blue water? Mga ano, ito ang tinatawag na blue water dito. So, ayan, tignan niyo yung ano. Ang dagat dito ay napaligiran ng, ang ano dito ay napaligiran ng dagat. Kaya napakaganda ang mga lugar na ito kasi ayan, tignan niyo mga building pa lang ay ano na. Ang tataas ng mga building at dito naman sa gilid-gilid niya ay puro mga dagat. Yung kalsada nag-ano hanggang doon.